What is up sa inyo mga Ginoo at Binibini? Welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Si Fidel nga ba talaga yung nakita ni Klay dun sa library? O nag-i-imagination na naman itong ating bida? Makita naman niya kaya ang hinahanap niyang El Fili? O rumekta na siya kay Mister Torres at humingi ng spoiler? O, wag na natin patagalin, panoorin na natin. <laughs> Totoo kaya to? Yan talaga naman mga tinginan ni Fidel. Sa true ba? Oh, tinan mo, sabi ko na eh. Guni-guni na naman ito ni Klay eh.
Ano ang meaning ng ginawa mo kanina?
Gusto mo.
Ang ibig sabihin nun, tinatangi kita.
Oh, gusto mo na si Fidel. Ala siya! Landi ni bakla!
O M G!
<laughs> May crush ka.
Maria Clara Infantes? Inlababo ka ba? Anong name? Paano ka nagkakilala?
Ano kasi?
Naku, hindi ka natatantanan yan.
Sabihin mo, kundi kukurutin kita dyan.
Ang ingay mo. Sa library tayo.
Sorry.
<laughs>
Si Fidel.
Ay! What?
Nakilala ko sa cosplay.
Wait, what? So, inaamin mo na, Klay, na meron ka ng feeling sa ating ano, bata? So, nanaig ang module ni Fidel, no? Yun nga lang, iniwan mo doon sa ano, sa Noli. Paano na? <clears throat> Ano, ayan na ba? Ba't na lang kasi hindi itanong doon sa bantay sa library, eh? Ayan na!
Rizal, nakikiusap ako sa'yo. Bumawi ka naman dito sa El Fili. Please.
Gandaan mo yung sequence mo, girl.
Sobra-sobra na kasi yung ginawa mo sa characters mo sa Noli. Hindi ko na yata kakayanin ng isa pang heartbreak.
Alam mo, yung totoo, hindi ko ata alam kung anong ending ng El Fili. Parang hindi ko natatandaan. Parang sumuko na yung teacher ata namin na ituro <laughs> sa amin dahil wala naman nakikinig.
Okay. Ang pagbabalik ni Simon. What? Kubyerto?
Oy, ano, rekta na talaga? Jajump na tayo sa El Fili, walang sabi-sabi? Hindi siya papasok sa El Fili? Ganon? Sige. Yun ang sabi ni Direk eh. Go. Aba, talagang diniretso na yung El Fili. Hoy! Sama mo naman kami. Hindi ko rin alam ang nangyari dyan eh. Ito naman si Klay. Sinolo na yung El Fili. Anak ng tipaklong mo.
G M A naman! Pumas forward na agad si Klay. Eh, hindi ko rin alam ang nangyari dyan, G M A. G M A, baka naman, di ba pwedeng papasukin natin ulit tong bata natin doon? O masyado na siyang magulo, kaya ayaw nyo na siyang papasukin <laughs> sa El Fili. Paano yan? Ako, teka, mukhang mapapapunta ako sa library nito ah. Ba yan? Yan ah. Tsura.
May maitutulong po ba ako sa inyo, senyor?
Oh, nakakanak sa O O T D, Ibarra ha? Saan mo nabili ang wig mo? Oh, pak! Naging blondie ang buhok niya.
Senyor Ibarra.
<laughs> Nagpa-parlor.
Kailangan mga inaapi
Hoy, parehas kami nung balbas ni, ano, Simon, no?
ng aking mga hiyas. Ako ang hukom na nais parusahan ng isang sistema sa pamamagitan ng sarili nilang mga krimen.
Uy! What the hell?
Kaya kailangan ko ang iyong tulong.
Ibarra, kung saan ka man nagpa-parlor, parang ano, nagtampo yung buhok mo today, ah. Ibarra, parang may fly away doon sa mga buhok natin. Di maganda yung pagkakaano, bleach. Magkano binayad mo doon? Kung doon ka sana nagpa-parlor sa J J Expert Cutters and Stylers, no? Parlor ng pinsan ko yan. <laughs> Malamang, ang ganda ng buhok mo. Bago-bago ka ng salon, doon ka pumunta.
Si Katukayo kaya?
<laughs> May mosang doon sa tabi ni Klay. Talaga nasa van? Reading is life?
Hindi. Santa Maria! Huwag naman sana mangyari to kay Maria. Diyos ko, sir, bilisan mo baka mailigtas mo pa siya.
<laughs> Suko yung nasa harapan niya, eh, no?
Ba't naman ganito, Rizal? Eh, paano na yung happy ending? Daya-daya mo naman eh.
Ba't naman ganyan, G M A? Talagang hindi nyo kami sinama sa El Fili? Pumapas forward si Klay. Ano na? Hoy! Mapapapunta talaga ako sa library nito. Sure ako dyan. Ano yan? Hindi ko gets. Hindi ko kasi <laughs> nabasa yung El Fili. Ano ka? Malay ko ba dyan sa mga pinapakitang mga images na yan? Grabe, makapal...
No, no. Simon, huwag ang lampara.
Hoy! Spoiler, Klay! Hindi ko pa nababasa. Ano, tinapos nyo na agad yung El Fili. Oh, ilang pages na lang yan. Tapos na si Klay sa El Fili. Ah, ano na? Ano na ipapalabas nyo sa mga susunod na episode?
Simon, please.
Aba, nasa coffee shop. Ano?
Anong nangyari, girl? Di ko rin alam. Sabihin mo sa akin.
Ano ba naman to, Rizal? Bakit naman ganito?
<laughs>
Di ba dapat happy ending?
Kawawa naman si Klay.
Ba't naman ganito?
Bigyan mo ng one star yan na review. <laughs>
Mas malupit pa to kaysa sa Noli.
Ganon? Ganon katindi ang El Fili? Mas matindi pa sa Noli? Ay, babasahin ko talaga yan. Putis na yan, oh. Ano, G M A, talagang tinapos niyo yung buong isang El Fili ng isang episode lang? Hindi niyo kami sinama? Yeah, kausapin mo yan, Klay.
Nagbago na ang pananaw mo sa bansang ito at sa iyong pagiging Pilipina.
Opo.
May natutunan ka ba, Klay? Parang wala naman.
Marami na pong nagbago. Hindi na po ako ang dating Klay.
Ay, Klay two point oh!
Buti naman at hindi ako nabigo.
Kailangan kong pumasok ulit sa libro.
<laughs> Kaya ka na naman eh. Mangingialam ka na naman eh. Tapos na eh. Pasasakitin mo na naman ulo ni Mister Torres eh. <laughs> Na-stress bigla si Mister Torres eh.
Miss Infantes,
Gunggong ka ba?
Inaasahan niyo wala na akong pakialam? Mag-move on na ako sa buhay ko? <laughs> Sir, eto na ako. Invested na ako sa mga characters kaya dapat may gawin ako.
ang importante ngayon, hindi nakaraan kung ano ang pagtingin mo sa bansang ito.
Oo nga naman, tama naman, Klay. Kung ano yung natutunan mo, i-apply mo ngayon doon. Pero ang importante, Mister Torres, ano ba? Is- isusuot mo ba yung salamin mo o huhubarin mo? Kanina ka pa suot hubad, suot hubad ng salamin mo eh.
Pero sir,
Tigas talaga ulo mo, no? Hindi na kita papayagang pang muling makabalik sa libro.
<sighs> In-stress mo ba naman si Mister Torres dati eh?
Hindi na pwede.
O, di hindi ka tuloy makabalik ngayon. Ano? Ano, Klay? Anong gagawin natin? Parang hindi ko gusto yung mga tinginan ni Klay. Parang may naisip na naman tong ano ah. Oh, ho-hostage niya ba si Mister Torres? Pababalikin mo ako, ano? Oh, ba, G M A, minadali na naman natin ng effects dyan. <laughs> Nako. Feeling ko, neneno kini Klay itong El Fili.
Hmm, ayan na. Sabi ko na eh. Meron diyang lalabas na babaita. Bumbunan pa lang, oh. Kitang-kita na, oh. Oh. <laughs> Ano nangyari sa'yo, Klay? Andyan na, pabalik si Mister Torres. Ang tagal mo magbukas ng message, ha? Ano daw? Ano yung sinabi niya? Loadan mo ako thirty pesos. <laughs> Sino yung nag-text? Di ko nakita.
Anong klaseng paandar to, Mister Torres?
Yan ang susi. Aba! Yun na yung susi ng ano. Portal. Open sesame. Ayan na, ang glow in the dark libro ni Mister Torres. Hop! Parang merong hindi magandang nangyayari ah. Ay, timbre mo naman yung kaibigan mo. Pabalik na si Mister Torres. Ano, Klay? Hindi, feeling ko dino-double check lang ni Mister Torres kung nailak niya ba yung pinto. Yun lang yun. Pagka gano'n ni Mister Torres, ay nailak ko. Alis na agad. <laughs> Sa tingin niya. Abangan na lang natin sa next episode. Hanggang sa muli mga Ginoo at Binibini. Bye-bye!